Awardee Exequiel R. Cañete Jr. The Living Testimony, Tatay Iking ng Sagay. Ganito ay larawan ng mga taga-barangay Andres Bonifacio, Sagay City, Negros Occidental, si Exequiel R. Cañete Jr., 94 na taong gulang o mas kilala bilang Tatay Iking. Taong 1985 nang siya ay nahirang bilang barangay captain, dito nagumpisa ang kanyang pagtulong sa kapwa, mga nasasakupan at maging ng mga nasa karatig barangay. Dito niya inumpisahan ang pagsusulong ng electrification sa kanilang lugar hanggang sa ito ay magkaroon ng katuparan. Dahil sa kanyang pagpupursige, hindi lamang ang kanilang lugar ang nagkaroon ng kuryente kundi maging ang karatig barangay.
Nagpapasalamat ako sa tulong ni Tatay Iking, nagkaroon ng elektrisidad dito sa Andres Bonifacio. At dahil sa kanyang effort o kanyang paggawa, nagkaroon kami ng elektrisidad at iyan ang the best na nakakatulong sa amin.
Dahil sa kanyang mga kontribusyon sa pagsasaayos ng kanilang komunidad, si Tatay Iking ay nagawaran ng Outstanding Good Leader Award. Bilang presidente ng Farmers Association, isinulong ni Tatay Iking ang Green Revolution. Ginamit ang sariling lupa bilang plantation site at ang mga seedling ay ibinabahagi sa mga kabaryo na gustong mag-umpisa ng kani-kanilang backyard garden. Taong 2019, naging presidente ng Older Persons Organization sa kanilang barangay si Tatay Iking at nahirang din na Federation Secretary. Nanguna siya sa pagsusulong upang maipasa sa Local Government Unit ang Nonagenarian Act na naglalayong mabigyan ng 50,000 pesos ang nakatatanda edad 90 pataas. Mula noong 2019, 246 ng senior citizens ang nakinabang dito. Malaki din ang naging papel ni Tatay Iking sa pagsusulong ng dagdag benepisyo para sa mga centenarian mula sa local at provincial level. Sa ngayon, aktibo pa rin si Tatay Iking sa mga gawain sa kanilang organisasyon at patuloy na nagiging ehemplo sa kapwa lider sa organisasyon at sa kanilang komunidad.